Rolling mushroom pandesal. Magkano po ang ano?
5 piso po, ma'am.
5 daw ang isa.
Sa mushroom with cheese po.
Japanese
Ikaw bahala, di. Kung ano gusto mo, yun ang ano,
May cheese ba sa loob yan? Meron.
Try natin yan. Try natin yung mushroom pandesal.
Anong bibili natin? Mushroom.
Oo, mushroom pandesal.
Apat na mushroom pandesal na apat na cheese.
Yan.
Bali, na po yung sir. Mushroom with cheese na po yun, sir.
Ah, mushroom with cheese.
Ah, kaya pala. Mushroom with cheese na pala yun. Mukhang marami na naubos si kuyang ano. <laughs> Malakas po ba yan sa umaga? Kaya nga, ang dami ng ano eh, tray na naubos. So, ang galing. Ayun. Mushroom pandesal with cheese na daw po yan. So, 5 pesos ang isa.
Diyan na lang. Same lang.
Wow, ang sipag mo naman. <laughs> Sarili niyo po yan, sir?
Hindi po.
Ah.
Porsyento lang. Taga-Mallig po yung may-ari.
Porsyentuhan po kayo dyan?
Ilang percentage po?
Bali, ang labanan po namin sa isang tray, 15 pesos po. Kung ilang tray po yung papaubos mo, times 15 po ang magiging sahod mo.
Ah.
Kung nakakaubos ka po ng 70 na tray, may 1,050.
Ah. Pwede na rin.
30 man.
Thank you po. Na di masarap. Masarap ang mushroom with cheese. Pandesal. Masarap? Talaga? <laughs> Hindi daw niya makakalimutan. <laughs> Dumayo ka lang ata dito sa Isabela para kumain eh. Food trip kami habang naglalakad. <laughs>